Ngayong araw na to, meron tayong pupuntahan na campsite dito sa Palauig, Zambales na kung saan ay dinarayo din ito ng mga tao dahil sa ganda ng ambience at kung nature lover ka, natitiyak ko na marerelax at mag-e-enjoy ka dito dahil sa lagaslas pa lang ng tubig. Akala mo'y may malakas na gravity na humihila ng milyong-milyong asteroid na bumabagsak sila sa utak mo at winawasak ang problema mo at ito ay magiging kalmado. Oh, panis! <laughs> Ba't ko nga ba naisip yun? So tayo na nga, no? Pero hindi ito sa Bagset River ha. Kung gusto nyong malaman, tapusin nyo muna ang video na to dahil natitiyak ko na magsisilbi itong barako na kape na hindi magpapatulog at gigising sa iyong diwa para ipaalala sa iyo na hindi ka na mahal. <laughs> Hayop talaga. At dahil naabutan nga kami ng ulan, dumiretso pa rin kami kasi nga wala naman kaming masisilungan. Kaya in-enjoy na lang namin yung bawat patak ng ulan na bumabagsak sa kalupaan. O ano ka?
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
Pagkatapos ng ulan, after 20 minutes lumabas na ang araw, kaya dumiretso na agad kami sa aming pupuntahan.
So yun guys, ano, bali, pag pupunta kayo dito sa Tata Saling, hindi pwede yung motor dito. Oh. Nakikita mo naman yung bato. Grabe. Ang lalaki. Mas matindi pa to doon sa Coto Mines. Oo. So, pwede natin iiwan yung motor doon sa stopover. May mga bahay naman doon. Yung parking doon, kahit magbigay ka lang daw ng 50 pesos pag mga motor, trike. Pero pag mga four wheels, 100 pesos na yon. Overnight na yon kung mag-overnight kayo dito. Ayan o, tingnan mo yung mga bato. Grabe na laki. Pero may mga bahay naman dito. Ayan o. Ayan sila. So yun guys, ano, hindi kasi pwede makapasok ang motor sa pagpunta dito sa Tata Saling. Nilakad na lang namin. So sabi naman ng pinagparkingan namin doon, ano lang naman eh, mga 5 minutes lang naman daw yung lalakarin. So okay na rin yun para ano na rin sa mga tuhod natin, di ba?
Bago mo mapuntahan ang Tata Saling, madadaanan mo muna ang ganitong klaseng view na napakaganda, tingnan mo naman. O, di ba? Talagang mai-excite ka puntahan yung lugar.
So, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lalakaran nyo dito. Kaya hindi ka rin mapapagod kasi pagdating mo dito sa kaliwa, mga palayan. Tingin mo naman dito sa kanan, ilog, di ba? Yung agos pa lang, oh, tingnan mo naman, oh.
Napakaganda, napakalinaw. 5 minutes, pero wala pa kung tutusin. Ayun, oh. So, Tata Saling. Ayan. Kung hindi niyo napapansin guys, no, kung hindi niyo alam, si Tata Saling ay kapatid ko.
What?
Siyempre, Tata Jack, Tata Saling. <laughs> Joke yun. So ayun po, no? Andito na tayo ngayon guys sa Tata Saling dito sa Palauig. Kung nakikita mo naman yung kulay blue na yan, green, sobrang lalim po dyan. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan mo naman, oh. Napakalinaw, lalo dito, oh. Pero mababaw, meron din malalim. Ayan mo naman. Oh, malakas yung agos kaya parang ganyan yung ano niya. No? Pero solid dito guys, napakaganda talaga. Mas maganda siguro to pag nasa ano eh, nasa taas yung view, aerial drone shot, no? Sige nga, try nga natin mag drone shot. Ito.
Tunay ngang nakakamangha itong lugar na gawa ng Maykapal, kaya dapat nating pahalagahan at ingatan. Ating mahalin para sa susunod na henerasyon, magsilbi pa ring magandang tanawin.